Hello! Welcome to my channel. Sa araw na to, magluluto tayo ng menudo. Ayan, ulamin natin. Kaya tara, samahan niyo po ako at mag-intro muna tayo. So ito po ang ating mga sangkap. Ayan, meron po tayo dito. Ito ang ating bay leaf, sibuyas, bawang, bay leaf. <laughs> Tapos, yan, may sausage tayo at carrot. So ayan, medyo kulang yung ating uh, ano, sahog. So ayan po, pinapainit ko lang po yung ating ano, uh, kawali. At ilalagay ko po muna dito yung uh, pork belly. So ayan, uh, palalabasin muna natin yung taba ng ating pork belly. So ayan, uh, lulutuin muna natin ito sa sarili niyang mantika. <laughs> So ayan po, uh, ano po, uh, pinalabas ko lang po yung mantika nito pero not totally na lumabas. Kaya dinagdagan ko po ng konting ano, uh, mantika. Dadagdagan ko po ito ng konting mantika. So ayan po, hindi, hinintay ko lang po na hanggang sa mag-brown yung belly. At uh, ito po ay ano, uh, tinabi ko pa muna, tinanggal ko po dito sa kawali at itinabi ko pa po. At uh, ano po, susunod po na lulutuin ko dito ay yung uh, carrots. So ayan, yung carrots. Ayan, lulutuin ko lang muna ito. So naglagay na rin po ako dito ng konting ano, mantika. So ayan po ang purpose po nito na piniprito muna <laughs> yung uh, carrots para hindi po ano, uh, madurog kahit na ano na siya, uh, malambot na, hindi siya madudurog. Iba kasi yung ano, pag hindi mo siya pinrito, uh, totally durog. <laughs> So ayan, so yan lang po. <laughs> Ayan ay natutunan ko lang din po. So ayan, ipapamahagi ko lang din po sa inyo. So ayan, uh, pag uh, ano po, niprito ko na po ito. Hindi na totally naman na piprituin po natin ito. Kumbaga, ano lang, konting ano lang, prito lang. Tapos, uh, tatanggalin ko po ito at uh, itatabi ko po muna. Pasensya na po kayo kasi yung aking menudo ngayon ay hindi kumpleto yung mga sahog ko. Pero okay naman na po. Thanks God kasi ano, um, kahit na hindi kumpleto yan, gustong gusto nila. So ayan, mapaparami na naman ang ating kain da, na nito ng kanin. So ayan po, binalik ko po yung ano, uh, pork belly at uh, naglagay na rin po ako ng bawang. Sunod ko na rin po yung sibuyas.
Yan, maraming sibuyas para masarap. At naglagay na rin po ako ng ano, ah, barley. Ah, bay leaves, ayan. <laughs> Tapos ano, ah, paminta. Konting asukal. Yan, at naglagay na rin po ako ng konting ano, konti lang po ng asin. Kasi yung uh, pork belly po, namarinate ko na rin po ito sa konting asin po. So ayan po, naglagay na rin po ako ng tomato sauce. At uh, ubos na, kaya nilagyan ko ng tubig. Sayang din po yung nakadikit sa bote. So ayan, maglalagay din po ako dito ng chili, chili tomato sauce. Para ano, may kagat, may anghang ng konti, pang para ano, ah, pampagana. O, ayan, diba? So ayan, nilagyan ko na rin po ng konting ano, tubig at uh, tatakpan ko po ito hanggang sa lumambot yung ating pork belly. So ayan, punas-punas lang sa gilid-gilid kasi tumalsik-talsik yung mantika kanina. <laughs> So ayan, ganyan po ako pag ano, nag, <laughs> nagluluto, ayoko yung maraming kalat, ayoko yung marumi sa paligid, kaya ano, ano po, pinupunasan ko po yan. So ayan po, uh, naghintay rin po ako dito ng uh, siguro mga forty minutes uh, bago lumambot yung ating karne ng baboy. So ayan, masarap kasi pag malambot na malambot yung ating uh, ano, karne. Kaya pinalambot ko po ito ng mabuti. Siya nga po pala, para ano, malasa, naglagay din po ako dito ng ano, kalahating uh, kalahati ng cubes ng pork, uh, pork cubes, ayan. Knorr pork cubes, ayan. At uh, hindi po ako naglagay ng madaming asin, konti lang po yung nilagay ko kanina kasi gusto ko pong ano, um, lagyan ito ng konting patis mamaya. So yun na yun yung pangpa ano natin, da, uh, titikman kung yung pampalasa. So ayan po, uh, habang hinihintay po natin yung ating ano, uh, pinapalambot, uh, uh, shout out po sa lahat ng mga viewers natin dyan. Maraming salamat po muli uh, sa inyong uh, lahat, uh, sa lahat ng mga bagong uh, nag-subscribes. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, salamat sa inyong walang sawang pagsuporta.
At, uh, ano po, don't forget na lang po to click the bell at uh, ano po, paki-share, like, and comment po. At uh, syempre, don't forget to bell po para updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat. So ayan, da, pasensya na po kayo kasi madalang <laughs> lang akong nag-a-upload at uh, medyo busy kasi ngayon. Kaya, and uh, pasensya na po kayo. So ayan po, maraming salamat pong muli sa inyong walang sawang pagsuporta. So ayan, check lang po natin. So medyo matigas pa, kaya tinakpan ko pa po ito. Mamaya pag medyo malambot na ng konti, tsaka ko po ilalagay yung carrots. Kasi yung carrots po hindi po pa hindi pa po yun luto. Pinrito ko lang po yun ng ano, magkabilaan. Pero matigas pa po yun. Kaya ano, pag medyo malambot na ng konti, ilalagay ko na po yung ano, uh, carrots. At pag malambot na rin po yung carrot, tsaka ko po ilalagay yung sausage. Alam po natin na yung sausage ay saglit lang din po yun. So ayan, tumunog na rin yung aking alarm. <laughs> Uh, kung nakikita nyo po, may apoy din po ako dyan sa kabila. Kasi um, nagluluto din po ako dito ng soup. So ayan, da, pag ako po nagluluto, magkabilaan po yan. <laughs> Magkabilaan po para mabilis. At uh, madali po tayong matapos. At saka po pala dito sa ano, uh, menudo natin, da, nasa inyo po kung medyo may sauce o kaya konti lang yung sauce ang ano po, um, uh, iluluto nyo kasi mayroong mga iba kasi ma, ano, masauce. Ako naman, ano, ako naman yung tama lang. Uh, gusto ko pa nga yung ano, medyo malapot ng konti. Masarap kasi yun. Kaya medyo pinapalapot ko po ng konti yung ano, aking menudo.
Yan, yung ating menudo ay sauce pa lang, ulam na, di ba? <laughs> So, ayan po, malambot na po yung ating ano, kaya lalagay ko na po yung carrots. Pagkalagay ko po yung carrots, tatakpan ko po ulit ito kasi sabi, tulad ng sabi ko po kanina, medyo matigas pa po yung aking ano, carrots. So, ayan, kulang pa ng konti. Kulang pa ng tubig kaya nilag-, dinagdagan ko para hindi po masunog yung ating ano, niluluto. So, ayan, naglagay na rin po ako ng konting patis. Saglit lang din po ito kasi gusto ko rin po sa ano, sa carrots yung half cook lang ba. Ayaw ko kasi yung ano, lutong-luto. Pag half cook lang, masarap, malinamnam. Yung iba ata naglalagay ng ano, ng pasas. Oh, naglalagay ata ng pasas yung iba eh, kaya lang ayaw kasi nila. Gusto lang, gusto lang kasi nila yung ganyan lang, simple. At uh, yung iba din ata mayroong atay. Ang alam ko mayroong atay din. So ayan, hindi kumpleto talaga yung ating ano, menudo. Ganyan lang kasi ang gusto nila. Yan, lalagay ko na po yung sausage kasi medyo mal- malambot na po yung ating carrots. So ayan po, tatakpan ko dan, tatakpan ko din po ito ng saglit lang. At uh, medyo palaputin ko lang konti. Ayan o. <laughs> Diba? <laughs> Nakikita wala akong tigil sa kakapunas. <laughs> Ganyan kasi ako, ayaw ko kasi yung may nakikitang ano, tumatalsik-talsik ba. Kaya punas dito, punas doon. <laughs> At uh, ano po kasi, maganda po kasi pag nagluluto tayo, syempre malinis yung ating mga paligid, diba? So ayan, okay na yung ating menudo. Tingnan nyo yung ating mga sausage, lumusog na sila. So tulad ng sabi ko kanina, ganitong ano lang, kalapot lang ang gusto ko. Yan, ganyan lang siya. So ayan lang po, maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Ano pang hinihintay nyo? Kuha na po tayo ng kanin at kain na po tayo. <laughs> So lang po, thank you for watching again. Bye! God bless everyone. See you po sa susunod ko pong videos. Yan o, yummy. <laughs> Kain na po tayo.